Building ang trabahoan ko. Mga guys, ito. Oh, ito ako nag ano, nagporman. Sa loob sila lahat. <clears throat> Ako sa labas lang. Ito mga guys. Ito mga guys. Oh. Pero sandali, short video lang rin mga guys kasi may pinuntahan pa ako mga guys. Oh, ito mga malapit na matapos mga guys. Awa ang Diyos kasi walang problema sa building mga guys. Malapit na nakapintura na mga guys. Ang ilalim mga guys, mga kuan, <clears throat> hardware. Mga guys. Hardware ang ilalim. Mga truck mga guys. Malaki-laki yung ano, building mga guys. Kasi January pa ko makauwi sa Davao kasi malaki yung ano building, ang hindi madali matapos. May lead man ako doon sa loob. Sa loob na sila lahat, wala sa labas kasi malapit na mga ano, malapit na matapos. Insik ang may-ari ito mga guys. Ano mga guys. Oh, may tao sa loob, oh. Sa, no, sa bintana yung mga tauhan mga guys. Oh. Oh. <clears throat> Baka sa January hindi pa ito matapos mga guys. Oh. Ito mga guys. Sa loob, sa baba, may hardware, tagiyan ng ano, insik ang tagiyan yan. Sa baba. Tapos na sa baba, sa taas na naman. Yun ang natagalan ko sa ano, sa Iloilo. Kasi malaki yung ano, Oh, dito na lang tayo mga guys. Salamat sa watching mga guys. Thank you. Thank you sa watching mga guys. Yung ano, yung ta yung tauhan ko sa ano sa ano. Yung iba palagi na lang nakasuroy-suroy sa loob, walang trabaho. Kung ano, kung wala ako. Oh, thank you mga guys. Bye-bye mga guys. Thank you sa watching.